We all have our different stories sa kanang pag-commute, no? Nga kung aha bitaw, I know na makaka-relate nito, especially atoang mga suking tigpaminaw diha sa may Manila nga kana bitawng padung pa ka sa imong trabahoan pero murag gipaningot na ka tungod kay grabe ka traffic, grabe ka siksikan at sobrang dami pang nangyayari while traveling to work or to school. And with that, Wild the Babies, of course, may makakasama tayo na talagang mag-share din ng kanyang kakaibang experience. I'm very excited for this kakaibang story sa pagko-commute. Diba? Let's welcome Wild Babies, Miss Maple. Good afternoon.
Good afternoon. Good afternoon, Miss Sugar Dolly.
Kumusta naman si Maple?
Okay lang po.
Nahihiya ka ba?
Medyo po.
Uy, bakit?
<laughs> First first time po.
Dapat hindi ka mahiya ha. Ano yun? First time mo?
Yes.
Oo. Kumusta naman yung first time mo? <laughs>
Okay lang naman po.
Okay lang. Dapat okay na okay ka.
Kinakaya. Opo.
Okay. Dapat hindi ka kabahan ha. Dapat always ka na okay, Maple, no? Okay ka lang dyan?
Yes po.
Okay. Good. Maraming salamat. <laughs> Ay, hindi pa pala nagsisimula.
<laughs>
Alright, um, ako ang na-intruhan, no, about sa atoang pagko-commute. Alam ko na siguro, nagko-commute ba si Maple?
Yes po.
Ah, akala ko may ano ka talaga, may tagahatid sundo.
Huh?
Ah, wala ka nun, oo.
Wala po. <laughs> Wala.
Pero uh, sa imong pag-commute, pwede man nimo ma-share sa amoa ang story nimo while mag-commute ka, kana bakang sa imong gipangbati while nag-commute ka, kanang pag kuha nimo, pagtunol nimo sa imong bayad, siya ang nakagunit sa imong plite.
Ay.
Mm. Or di kaya kanang nangayo kag sukli, bahalag wa ka nagplite.
Ay.
Oh. Sige, can you share to us, isip usa ka estudyante, no, unsa imuhang commute stories?
Ay. Ano ma'am, kanang taga mag-compute ko kay actually lisod jud kay magsakay og bus dira sa I I T, and then pag kanang pag kanang magnana gani bus, magtapok na gid mi estudyante sa kilid, tapos magbanggaay gid mi kinsay una maka makasulod bitaw o tapos usahay pod nga magtindog gyud ka um, gikan I I T padulong sa Shanori, magtindog ana, usahay pod kay mag-hike na lang gid ko ma'am, magbaklay gid ko.
Mm. Mm. Okay. Makasakay, oo. Mm. Ah, okay. So, uh, sa I I T ka ga school and then sa Shanori inyo ha.
Yes ma'am. Yes po.
Okay. So, unsay mo ingon, usahay magbaklay ka?
Yes po.
Ah, so nakatry ka nga nag-hike ka gikan I I T to Shanori?
Yes po.
Uy.
Kapila naman.
Ah, kadaghan na.
<laughs> Yes ma'am.
Okay, so since nakatry naman ka, your question is, ilang steps ba from M S U I I T to Shanori?
Ah, hindi ko po alam. <laughs>
Hindi ko na po maalala, Your Honor.
No.
No? How was it naman? Kumusta nga? So, <laughs> aside sa imong commute stories, naa pa kay mga hike experiences. Kumusta po ang imong pag-hike?
Yes po.
Ikaw ra ba usa or naa kay kuyog?
Naa ko'y kauban po, si Florence ug si Melrose.
Ah, okay. Ah, okay. So, dinamay mo pa sila.
Yes po.
<laughs> Okay lang man yung ganun, no? Kana bitawng mag-hike ta at least, no? Nga, aside sa Tipid pud tag ato ang pamiliti, maka-exercise pa ta, maka-talk pa ta with our friends, no?
Exercise pud, ma'am. Yes po.
As long as naa kay kuyog, pero kung ikaw ra pud usa, pero naka-try ka nga ikaw ra isa.
Yes po.
Kumusta pod ang experience?
Actually, nindot siya, ma'am, kay like hilom kay mong kanang palibot bitaw, then murag muni-muni lang something.
Mm. Ah, so saba si Melrose o si Florence.
<laughs> Ay, dili.
<laughs> Sa nun?
<laughs> Dili, ma'am, okay mo pud na kauban kay naa kay machika-chikahan, daghan mo ma topic bitaw, ma'am.
Mm. Diba? Nindot pod, no? And speaking of naay kauban, naka-encounter na ba ka nga while nag-commute ka na kay uh, kaila diay or naa kay nakauban dito or naa kay nakasakay nga makaingon ka nga memorable lagi to akong ride ay?
Yes po. Ay, na <laughs> naa, ma'am.
So, ay, sige. Ah, meron? Sige, si, ano yan?
Yes po.
Pwede mo bang ikwento sa amin?
Ay, kung ano man siya, ma'am, ay kanang past, uh, in the past na siya, and then <laughs> ay kanang past na nako siya bitaw.
Mm. So, ning pass na siya? Kaluoy, uy. Ah, okay. Ano yung nangyari?
And then saan saan sa mo?
Sa inyong dalawa, <laughs> ano yung nangyari nga?
<laughs>
Unsa to siya? Memorable to siya? Funny? Or annoying ba to siya nga moment?
Annoying, ma'am. For me.
Annoying?
Yes po.
Oo, nga naman. Unsa din nahitabo?
Gilagot man ko niya.
So, naa dito'y ano, naa dito'y mga reason behind, no?
Yes, ma'am.
Ganong nag, unsa din nahitabo gyud ay?
Ay, kanang ano, ako, ma'am.
Kasi first ni sakay. Ikaw ang first ni sakay.
Yes po.
Sige. Tapos,
<laughs> Yung sakay po siya. Ayan, oh, nag, wala.
ah, so pero wala mo nagdungan. Ah, okay. So ikaw ang first ni sakay gikan sa inyo ha.
But,
Tapos along the way ni-credit siya og para tapos isakay siya.
mm, yes, ma'am.
'Di ba? Yung panahon na talagang nagtatagpo sa inyong dalawa. Ba?
Ah, wag na po sana.
Kumusta man ang experience adto? <laughs> Ay, wag na. Kumusta man ang experience adto? Ngano makaingon ka nga annoying? Namansin siya or wala siya namansin?
<laughs> Sige, nagtanaw mo, then maglagot mo siya.
Meh.
<laughs>
Ano man?
Wala, nag, ano mo siya sala, ma'am, and then, wala niya gikuan bitaw, gi-take accountability ang sala.
Mm.
And then, what?
Mm, okay. So, unsa man imuhang maingon adto?
Wala.
So, mm, so sige siya og lantaw nimo adto.
Padayon lang siyang life. <laughs> Mm, mo. Kuan ako sa peripheral vision mo.
<laughs>
<laughs> Ay. Ay.
Iba yung iba yung ano mo ngayon, iba yung ngiti mo ngayon, no?
Ay.
Ay, iba talaga. Asan na ba yun, yung chorus part? Eto na ba? Ah, wala pa. I-cut na lang natin yan. Pero kumusta naman ang imuhang experience after? Okay lang.
Okay ra, ma'am. Medyo nagkuan.
Mm-mm.
Ah,
So, naka-move on na ka totally?
yes po.
Okay, that's nice, no? Okay yung ganun. Yung friend-friend lang gud or kanang siguro kung di ta makaingon nga friend, kanang kakilala lang, di ba?
Yes.
Kanang okay na mo duha kung magtagbo magay mo bisag aha, okay ka, no?
Yes po.
So are you okay?
Very okay, ma'am.
Okay ka na ngayon?
Yes po.
Masaya ka naman?
Yes po.
At dahil dyan magko-commute, ay mag ano ka, magbabaklay ka ulit mamaya pa uwi.
<laughs>
May gusto bang i-shoutout si Maple?
Meron, ma'am.
Okay, go ahead.
Shout out po sa pamilya ko dyan sa Shanori, kay Lola Edna, Lolo William, Tita Lalang, and siyang mga anak si Popot og si ah, Baba.
Mm-mm.
And then shout out po dahil sa akong mama papa, si Richie Baklay og si Wilmer Baklay, and also akong manghod nga si Vaya Baklay. Vaya Margaret, ma'am. Vaya Margaret.
Ayun. Uy, thank you so much, uh, Baklay family of Shanuri. And maraming maraming salamat din, Maple, for your time. Thank you so much.
Yes po, ma'am.
Hanggang sa susunod muli.
Thank you, ma'am. Thank you.
Alright, maraming salamat.